Proud na ibinahagi ni Paulo Avelino na ipakilala na daw umano niya si Kim Chiu sa buong angkan, especially sa kanyang mommy. Nakakatuwa ang pagiging vocal ng aktor sa kanyang mga panayam. Straightforward nga talaga siya sa lahat ng mga questions. Direct to the point. Kapag mahal niya ang isang tao, ipinagmamalaki talaga at never nagsisinungaling sa media. Ngunit, napansin ng lahat kakaiba ang karisma ni Kim Chiu pagdating kay Paulo. Sinong mag-aakala na muling papasok ito sa relasyon? Take note, buong kaniya pa ipinagmalaki. Halatang sigurado na ang aktor na si Kim Chiu ang babaeng gustong makasama hanggang sa pagtanda. Wala na rin kasing masasabing negative attitude kay Kimmy. Napakabait at mapagmahal. Bulag na lang ang lalaking hindi magkakagusto sa aktres. Mayaman, masipag, at higit sa lahat, mabait sa lahat ng tao. Ito nga ang ilang komento ng mga fans. Napanood ko kung paano nagsimula si Kim Chiu sa kanyang pagpasok sa showbiz. Hindi nagbago, simula't sapul ang mga katangian niya ay ganun na, ganun na ganun pa rin. Kung kami kay Paulo, hindi napapakawalan mga ganitong babae. Napakasolid maging asawa. Mga supporters, very proud talaga. Ramdam ng lahat, KimPau forever na.